Guys, ito si Batang Sandstorm. <laughs> May Batang Sandstorm po. Eh, ito nga po, may nabili akong isang bagay na nais kong ipakita sa aking mga followers o sumusuporta sa akin, mga guys. Ito guys, yung nabili kong gamit ko guys sa ano to guys, sa ano kaya <laughs> ayun to ba? Guys, ito guys, nabili ko na ito guys. Eh dahil sa aking YouTube channel guys na aking mga pinagkapuyatan, gusto ko malaman ng mga supporter ko na nag-suporta sa akin para magiging monetize yung channel ko sa YouTube. Ito nga guys, may nabili na ako guys. Kaya nais kong ipakita sa kanila guys. Yung nabili ko na ito guys na sasakyan ay ano guys, magagamit ko sa paglibot-libot ko guys sa mamasyal kami guys, ganyan guys. Kaya naniniwala ko guys na sa YouTube merong ano, may pupuntahan guys. Kaya nais ko ipakita sa aking mga followers, sa aking sumuporta sa channel ko sa mahabang panahon. Ito guys, ito. Ito guys, pakikita ko na yung sasakyan ko guys. So, ito guys, ito. Ito guys, dito, dito. Dito. Ere. Ere guys. Ere guys, yung nabili ko sa sasakyan guys. Ito yung sasakyan ito, sinasabi ko sa inyo guys. Na nabili ko guys. Kaya may pera pala sa YouTube guys. So, paano guys? Hanggang sa muli ah. Bye-bye.